Magandang hapon po mga ka-surprise, surprise. Hapon po ngayon. Hindi ko po sure kung September 16 ngayon, but I will go with September 16, 2024. Ayun guys, around 3 in the afternoon yata ngayon. Yata, pero sure ako afternoon ngayon. Ayun guys, ano na lang, nagsisiesta lang ako, papahinga. Napagod ako guys. <laughs> Napagod ako sa kakapahinga. <laughs> Ayun nga guys, ano bang chika? Ang chika is, wala naman masyadong chika. Nag-aano kasi tayo guys, nag-update, life update. Pero guys, pinag-iisipan ko rin kasi parang 3 days in a row na ako nag-update ng life ko. So parang I think kung everyday ka nag-update ng life, parang di na-update yun. Parang feeling ko ano na yun, what do you call that? Parang documenting na yung life mo, di ba? So I don't know. Let me know, comment down below kung okay ba yung gano'n na parang everyday kayo nag-update ng life mo. Pero parang feeling ko hindi okay kasi pag nakasanayan mo yon na everyday ka nang nag-update ng life mo is para bang pag may day na hindi ka nakapag-vlog, ganun, para bang feeling mo hindi na kompleto yung life mo, which is not good. Kasi 'di ba, hindi naman lagi tayong may internet connection, ganun. So yun guys, it's around 3 to 4 in the afternoon, pero talaga excited na ako matulog guys. Pagod na, pagod na lolo nyo, inaantok na ako. Pero syempre, 'di ba, hindi naman tayo matutulog ng ganitong oras. Bayaan na nating mapagod ang ating katawan at utak. And then matulog tayo. Ano bang oras ng pagtulog? Syempre gabi. So gabi tayo <laughs> matutulog. And ayun, hindi rin tayo basta-basta pwedeng matulog kasi ano ngayon? Thursday ba ngayon? Tuesday. Tuesday ngayon guys, and ako yung mag-feed ng cat this evening. Ayan, ako yung mag-serve ng dinner nila. So hindi tayo pa pwedeng matulog ng maaga. Ayun. Inantok ako guys kahit umiinom ako ng ano, coffee. Ayan guys, magkape kayo. <laughs> Magkape kayo guys. Magkape tayo pala.
Ayan guys, ito masarap yan. Ano bang tawag dyan? Sana maganda yung kuha, ayan. Ano guys, ano to? May vlog na ako nito. Lechon kawali iyan na pinirito ko ulit. Na naging bagnet na. And then parang feeling ko pwede na rin siya for chicharon, ganun. So, ganun lang yung chika guys.